So, ayun na nga mga mommies ko. Ayan, nakauwi na rin po ako galing ng Pampanga. So, ngayon ako po ay nagpapasalamat sa may-ari po ng bahay na pinuntahan po namin sa Pang- Pampanga. Maraming maraming salamat po, Mami Wami Malilin, sa malugod na pagtanggap at pag-imbita po sa amin sa inyong tahanan. So, thank you so much din po sa mga mommies, lalong-lalo na po kay Mami Lucia Vito sa pag, uh, pag-treat po sa akin, sa aking kaarawan. So, ayan. So, ngayon mga mami, syempre, dahil kaarawan natin ng thirty-one at tinreat po ako kahapon ng mga mommies. Ngayon, syempre mga mami, meron silang mga kunting ano, kunting uh, regalo sa aking kaarawan. So, ngayon naman mga mami ay bubuksan po natin yan isa-isa. So, ngayon, let's start na mga mami. Dito tayo mag-start. And of course, this one. Ay, charot. This one daw. Ka-arte. Ang daming ka-artihan ng inyong ateteng, ng inyong mommies. This one, this one. Tapos, syempre mga mommies, meron tayong mga kaiklabuhang mga natanggap na mga gift galing sa ating mga followers and solid supporters na nagmamahal at nagtitiwala sa atin. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga mami. So ito na nga mga mommies. Thank you so much po kay Mami Wami Malilin sa iyong ibinigay. Of course, this one, ito, mga pam-, mga beauty product. Ito daw para sa ano, sa face lock, sa ating face. So ayan, meron tayo niyan. At syempre, sabon para pangpaganda. Sana nga mga mami, paggising ko at paggamit ko nito ay kamukha ko na si Ivana Alawi. Charot lang. <laughs> So ito, thank you so much, Mami Wami Malilin. Ayan, sa iyong ibinigay na uh, gift. At syempre, meron tayong terno, pantulog. Pantulog. Hindi ko na siya ilaladlad, mga mami. Pantulog. Terno siya, ha? Syempre, meron tayo ditong pang-exercise and et cetera, mga mommies. Syempre, mga mommy, meron ka partner po yan, short. Siyempre, pag nag-exercise tayo, meron tayong damit, pantaas, meron din tayong short. So, ayan nga siya, mga mami. O, diba? Kaganda. Kaya makikita nyo yan, mga mommy, pag ako ay nag-jogging at nag-exercise, yan ay isusuot ko ho, mga mami. So, dito naman po tayo sa susunod na regalo sa atin ng ating minamahal na mga mommies and followers. So, dito tayo, mga mommies. Ito, shout out po kay Mami Lilibet Tandok sa ibinigay niyo po sa aking regalo. Ayan. Open na natin siya.
Sisirain na natin. <gasps> Oh my God! <laughs> Mahilig kasi ako sa mga bag-bag, mga mi. Kahit anong klaseng bag, basta bag, wallet, ganun. Ayan. Oy, thank you so much, Mommy Lilibet. Maraming salamat. Ay, kaganda. <laughs> Nagustuhan ko po, Mommy. Mommy Lilibet. Mommy Lilibet Tandok, shout out. Thank you so much po. Ayan. Maraming salamat sa pagmamahal. Ang ganda. Tingnan natin, baka may lamang pera. Ay, wala. <laughs> Ay, may, pa, may paganire pa. Oh, oh, diba? Sino ka dyan? Tapos, syempre, isusukat natin, mga mi. Isukat natin yan. Oh, diba? Oh, may pang-araw-araw na ang inyong Roselyn Vlog. Yan, thank you so much po. Tapos, dito po tayo. This one, bigay po sa akin ng isang Mami Lucia Biato. Ayan, shout out po sa iyo, Mami Lucia. Ito po ay isang juice. Juice po siya, mga mami, isang box ng juice. Ayan. Isang box ng juice. Very fit. Ayan, very fit, mga mi. Tapos, meron pong binigay sa akin na langis ng... Basta langis siya. Hindi ko na siya banggitin, baka bawal banggitin dito. And of course, merong kalendaryo. Yung isang kalendaryo, isinabit ko na po doon. Tapos, syempre, mga mami, ito pa, bigay pa, bigay pa rin po ito sa akin ni Mami Lucia Biato. Ayan. Kaya open po natin siya, mga mi, kung ano ang laman. Basta ang sabi niya ay may lamang ano to. Basta, kakaiba. Open natin siya ng, i-open natin siya, mga mami. <gasps> Oh my God! Gustong gusto ko siya, mga mami. Thank you so much! Ang ating mahal na Poong Nazareno. Lolo Oweng. Mm. Nanggaling pa po ito ng Laguna. At saka ito, mga mami, na iblis na po ito, mga mi. Tsaka ito daw, yung cross, pwedeng ilagay na lang daw po ito sa likod niya. Sa likod. Di ko po alam kung paano ilalagay. Thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga mami, sa ibinigay po ninyo. Marami pa po ditong iba. Marami pa pong iba dito, mga mi. Ayan, thank you so much po. Marami pa po ditong mga damit-damit and et cetera dito. Thank you so much po, Mami Wami Malilin, sa ibinigay po ninyo sa akin. So ngayon, mga mami, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat po ng sumusuporta at nagmamahal at patuloy pa po Patuloy na patuloy na nagmamahal sa akin. At syempre po, sa mga kasulid supporters ko po ng Lindo and Shervan, sa mga O F W po nating mga mommies na nandyan po palagi nakasuporta. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa lahat po ng mga mommies na palagi ko pong nakakasama pag tuwing ako ay nagla-live. Maraming salamat sa inyong suporta at sa buong buong kasulid supporters po ng Lindo and Shervan at ng buong team. Ayan, thank you so much po mga mommies sa inyong suporta. Ayan, kung hindi dahil sa inyo, wala po akong mga mommies na nakilala. Mga mommies na mababait at totoo. Ayan. Thank you so much! At huwag po tayong mag-alala mga mami, darating din po ang araw na makikita at makakasama po natin si Bunso. Hindi man po tayo sa ngayon naka, uh, nakabili ng ticket dahil naubusan tayo. Malay po natin sa susunod, makabili na po tayo mga mi. Kaya hanggang dito na lang po mga mami, and thank you so much po sa lahat ng regalo na inyong pinaabot sa akin, sa aking kaarawan mga mi. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang mga mommies ko, and bye-bye!